Mga mare, alas kwatro nga pala yan na madaling araw. Maaga nga pala kami mga mare mamamalengke. Pagkalabas nga namin mga mare, kita nyo naman basa nga ang kalsada at umuulan nga. Kakatamad tuloy mga mare bumiyahe kasi malamig nga. Pero kailangan talaga namin umalis ng maaga mga mare, may aatinan nga na seminar ang aking asawa. Kaya dapat makauwi na kami ng maaga para nga makapagpahinga rin siya. Alam niyo naman sa Sara mga marit, laging maraming ang namimili. Aabutin nga kami ng siyam-siyam dun kung magpapaliwanag pa nga kami. Kaya sabi ko nga mga mare sa asawa ko, diretso na nga kami para nga maaga kami makabalik. Malamig nga ang hangin mga marit, may kasama pang ulan kaya talagang nilalamig talaga ako kahit nakasweater na. Kung wala sanang aatinan na seminar ang asawa ko mga marit, magpapahapon na nga lang kami. Hindi rin kasi alam ng asawa ko mga mare kung anong oras nga matatapos yung seminar na aatinan niya. Alas nuwebe kasi mga mare ang umpisa ng aatinan ng asawa ko. Kaya sabi ko mga marit, agahan na nga lang namin ang pamamalengke. Wala naman bagyo mga mare pero umuulan. Buti na lang mga marit meron nga trapal ang aming kulong-kulong kaya kahit umuulan ay may harang naman. Yun lang talaga ang maganda mga marit, talagang pinasadya talaga pagawa ng aking asawa ang trapal. Parang araw mga mare yung pinamili namin na hindi nga raw mabasa. At kung may pupuntahan nga raw kami mga marit, hindi rin daw ako mabasa kung kasama ko rin daw mga anak ko. Naalala ko pa nga dati mga mare no namalengke nga kami at nakasakay nga ako dyan sa kulong-kulong. Yung pinamili nga namin mga nakakarton mga mare ay talaga naman nabasa. At buti na lang mga mare yung bigas nga ay pinadoble nga namin ng plastic. Kaya mga mare pinilit talaga ng asawa ko makapagpagawa ng trapal. Para nga raw mga mare hindi nga basang-basa ang mga karton. At ayan na nga mga mare, nandito na nga kami sa Sarah Hazel. At binaba na nga ako rito mga mare ng asawa ko para hindi na nga raw ako maputikan doon sa parking lot. At ayan na nga mga mare ang Sarah Hazel at tatawid na nga lang ako sa kabila. At doon ko na nga lang aantayin ng asawa ko mga mare, kita nyo naman ang dami nga nagtitinda dyan sa kalsada. Naalala ko tuloy dati mga mare yung nagtitinda pa ako sa palengke. Kahit talaga umuulan mga mare, nababasa na ako, tuloy pa rin ang pagtitinda namin. Bago kasi kami dito napunta mga mare sa Calamba ay galing talaga kaming Las Piñas. Ang hanap buhay talaga namin dun mga mare ay mangingisda nga ang aking asawa. At yung kanyang hinuhuli nga mga mare ay siya namang aking tinitinda sa palengke. Kaya nga mga mare, danas na danas ko talaga ang hirap ng buhay kahit nung kabataan ko pa. Sa kalagayan kasi namin dati mga mare, kung hindi ka kakayod ay hindi ka rin kakain. Kaya ngayon mga mare, nagsisikap talaga kaming dalawa mag-asawa at magkatuwang nga kami sa aming negosyo. Mas maganda kasi mga mare kung nagkakasundo kayo at nagkakatuwang nga sa negosyo. Ang gaan-gaan ng pamumuhay mga mare, yung hindi namin iisipin yung kakainin namin kinabukasan. Ang iniisip na lang namin mga mare yung pag-aaral nga ng mga anak ko. Kung sa pagkain naman mga mare, kahit papano namin nakakakain naman kami tatlong beses sa isang araw. Hindi rin kasi mga mare kalakihan ang kita namin sa tindahan sa araw-araw. Tama lang mga marit, may papaikot lang kami sa aming tindahan. Yung may pagkukunan lang kami mga mare ng pambaon sa araw-araw ng aming anak.
at pagkain nila. Sa mga bayarin naman mga mare, pagdating nga ng katapusan ay yung sahod ko nga ang aking binabayad. Tulad nga mga mare sa bayaran namin ng kuryente at tubig at syempre mga marit, hulog na rin namin sa bahay. Kung ano kasi mga mare ang kulang sa amin at yun lang talaga ang kinukuha ko. Kunti lang naman kasi mga mare ang bibilhin namin ngayon at meron pa nga kaming mga paninda. At kumuha din pala ako dyan mga mare ng biskwit dahil marami na nga rin kulang ng biskwit sa amin. Kukuha din pala ako ng mga candy mga mare at marami na nga rin akong walang candy. Tulad nga ng Snowber at Max at Mentos mga mare. Yan kasing mga candy na yan mga mare ang mas mabili sa akin. At kukuha na nga rin pala ako dyan mga mare ng pansit canton at Lucky Me. Konti na lang kasi yan mga marit kaya dinagdagan ko na nga. So yan na nga mga mare, fast forward na nga tayo at hinihila na nga pala dyan ng asawa ko ang aming pinamili. Inilapit niya na nga pala yan mga mare malapit sa aming kulong-kulong para nga hindi na nga siya mahirapang magbuhat. Yung bigas kasi mga marit na ilagay niya na nga sa kulong-kulong namin. Kaya yung mga nasa box na lang mga mare ang kanyang isasalansan dyan. Naambon-ambon pa nga dyan mga mare. Hindi ko nga siya dyan mga mare natutulungan gawa ng binibidyo ko nga siya dyan. Kaya mga mare yung chichirya hinagis niya na nga lang dun sa mga cart. Konti lang naman mga mare ang pinamili namin at kayang-kaya niya na nga yan. So hanggang dito na lang mga mare. Bye!